Yun, what's up mga kabiking, at muli ay nandito ang inyong panaderong madiskarte. Ayan, at siyempre bibigyan ko kayo ng idea kung paano gumawa ng bagong bayan pero ibang version to mga kabiking. At siyempre ipapakita ko sa inyo kung ano yung tuturo natin. Ayan. Ayan siya mga kabiking, at tara, simulan na natin.
So ayan mga kabiking, at kailangan natin yan maggayat ng dahon ng sibuyas. Ayan, at nasa isang tangkay lang yan mga kabiking, o apat yata pala. Yan yung gagamitin natin sa ating bagong version ng bagong bayan na tinapay. Ayan. At yung presyo ng sibuyas na yan mga kabiking ay nasa twenty-five pesos yata kung di ako nagkakamali. At siyempre yan yung ating third class, one kilo yan, o kaya yung ating soft flour, one thousand grams. Ayan. Kung i-convert nyo yung isang kilo mga kabiking ay nasa one thousand grams. At siyempre lalagyan natin siya ng five hundred grams na asukal. Ayan mga kabiking, tandaan nyo lang yung mga recipe natin. At siyempre maglalagay tayo dyan ng mantika, isang lata o kaya yung four hundred grams. At ang ginagamit pala nating lata ay yung three seventy milliliters lata ng Alaska Evap. At siyempre maglalagay na rin tayo ng kalahating latang tubig. Ayan, kung i-convert mo yung tubig sa gramo ay nasa two hundred grams. Ayan, at siyempre hahaluin natin yan ng kamay mga kabiking at make sure lang na malinis yung ating mga kamay. Ayan, siyempre kailangan lang natin yung haluin at hanggang sa mabuo. Ayan siya. Ulitin ko lang mga kabiking, yung palaman ng ating, yung recipe ng ating palaman ay soft flour, one thousand grams, sugar, five hundred grams, cooking oil, four hundred grams, water, two hundred grams, at saka yung dahon ng sibuyas mga kabiking. Bahala na kayo kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. Ayan, at yan nga mga kabiking. At yung kukunin pala nating dough mga kabiking ay namasa na natin, at kung meron kayong available dyan na kahit anong klase ng dough na uh, pwede nyo naman yung gamitin. Ang ginagamit ko talagang dough dito mga kabiking ay alam nyo naman yung timpla ng ating assorted bread, at na-share na natin yan, lagi natin na-share. At yun nga mga kabiking, yung ginagamit nating dough ay timpla ng assorted bread. Na-share na natin yan mga kabiking na paulit-ulit. Ayan.
Ayan mga, mga kabiking, yung ating binukod na timpla ng ating assorted bread na dough. At siyempre, kailangan, kailangan muna natin yung idaan sa ating dough roller para kuminis. At yung lagi kong sinasabi mga kabiking, kailangan nyo mag-ingat sa paggamit ng dough roller. At medyo pagpasensya nyo na mga kabiking kung medyo malabo yung camera natin kasi hindi pa tayo nakakabili ng bagong cellphone. Ayan, kasi hindi ko, ang mindset ko kasi mga kabiking, hanggat gumagana pa yung cellphone ko eh hindi pa ako nang bibili ng bago kasi pwede pa naman kahit meron naman tayong pambili. Ayan. <laughs> At yun nga mga kabiking, ayan, at hintay lang natin kuminis, kuminis yan at ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ang ating another version ng bagong bayan. Ayan mga kabiking, at siyempre tignan nyo lang mabuti yung mga sinishare natin mga kabiking dahil laking malaking tulong yan sa inyo, lalo-lalo sa mga gusto magbukas ng bakery o kaya sa mga gusto mag-business ng bakery. Ayan. Legit yung mga tinuturo natin dito mga kabiking kasi yan din yung ating ginagawa dito sa ating gawaan.
Ayan mga kabiking, at sasalang na natin siya. Yan yung pinsan kong gwapo. Sana yung master baker dito. Ayan. At maluluto yan ng mga twelve to fifteen minutes. At mamaya papakita ko na lang sa inyo yung finished product natin pag naluto. Okay, alam niyo naman na siguro kung ano yan mga kabiking. Yan yung other version ng pig pie. Ay, pig pie, hindi pala. Other version ng bagong bayan. Ayan, halos magkakaparas lang kayo. Kasi yon, yung palaman. Ayan. Takot sila sa camera. Baboy kasi, nahiya siya na makita yung sarili niya. Ayan, medyo-medyo lang tayo. Yan yung mga tinapay namin, oh. Ang dami pa. Pero kunti na lang yan. Marami pa, pero kunti na lang yan pala. Ayan, tayo na lang namin maluto yan mga kabiking. Siyempre, ipapakita ko na lang sa inyo lahat ng ginawa namin ngayong araw. Ayan. At matagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog, nakapag-share. Ayan. Ang baboy pala ay nahihiya siyang tignan yung sarili niya sa video. Ganun pala yun. Oh, yan oh. Ayan. Walang pusa, wala yung pusa, tulog pa. Shout out sa'yo, pusa. Sana panood mo to. Vlog. Pusa, shout out sa'yo, pusa. Kat kat. I miss you. Shout out sa'yo, pusa, kat kat. I miss you. Sana magising ka na. <laughs> Mamaya ay ito na pala. Ayan na, patayin ko na. Vlog and some vlog at saka templada. Ayun, siyempre, ito na ang ating bagong bayan. Another version, mga kabiking. Slice na natin siya. Aray ko. Ayan.
Ayan siya mga kabiking, at siyempre hanggang dito na lang ulit. At maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta. Ayan, bye-bye!